Kini ang sitwasyon karon sa usa ka establishmento nga nahimutang sa Magsaysay Avenue, kung asa atong makit-an ang pagtinabangay karon sa atong mga personal sa Bureau of Fire Protection sa pagpalong sa kalayo. Halos magduha ka oras nga pagtinabangay ang mga personal sa Bureau of Fire Protection Gensan ug ubang ahensya sa pag-clearing sa area. Gawas sulod ang mga naisgutan sa maong establishmento. Asang uban kanila nagkalisod aron lang sa pagsuta kung aduna pa ba'y mga nabiling kalayo.
Ka-declare ta og fire out around 9:06 AM. So kaning naa diri karon nga mga hose is para lang ma-ventilate na to ang area para mawala ang aso. Sa ka area kung asa mao to ang pinaka-damage and mao to ang area nga ato ang tanawon nga origin sa sunog. Ang halos ang diri nga area sa ilahang office is wala. So katong storeroom nila mao to ang medyo naay damage nga from the kisame hantod sa ground gyud niya. Ang tag-iya sa building, Prudential guarantee nga insurance gyapon.
Pasado alas 7:30 sa buntag, namatikdan ni SJ Quirante, security guard sa maong building, nga aduna na lang matod pay aso gikan sa ubos, padulong sa second floor. Mikuha matod kini og fire extinguisher, kauban ang usa pa ka gwardya nga duty kani adtong higayuna, apan wala matod pa nila makaya ang kabaga sa aso.
Ako nang gibakbak draw. Pero sa kakusog sa aso, di na ko makaya. Oh, mao to nagtawag ko sa New Rise nga patawagan ang fire extinguisher, fire station ba. Oh, kaya akong cellphone habilin man diri niya. Di naman ko makuha daw kay tungod sa aso. Yan nag-ana ba kung kayo.
Ang parking boy sab nga si Alex Makulit, atubangan ra sa maong establishmento. Gikakurat na lang matod pa nila ang kalit lang nga adunay mispark ug nasayran ang pagsyagit sa security guard sa pagpangayo niini og tabang.
Bali pag-agi na mo dire, nagkalit ra mga nagkuan. Sa gayna nagkalit ra gabuga ba. Boss na ni gawas din security na tingala mi ana may boss na unsa na siya na nag-spark sa tunga. Ana may tawag nila nga ambulansya kung dili bumbiro kay para makatabang mo sila sa imuha. Mo to kalit-kalit naman ang tarantang security ni dagan na dito. Mo to nagmartes pud mi dire, nagtindog-tindog, tapos pagka spark na po niya gutro ni kalit na pod. Balik katulo siya naka-spark. Mo to ni kalit ra gaswaso.
Nagkusog ba ang kalayo ganina?
Oh, kusugayo kay kita pa man dira sa tunga.
Pag 7:40 ni alarm kalit ang ilahang kwan niya katang ilahang smoke detector. So mao to nagkuan din siya kuan, nagtawag din siya og diri sa may fire. Mao to dali-dali naabot ng mga fire. Aptik man siya natong mga fire brigade.
Sa karon padayon pa ang investigasyon sa otoridad alang sa tinubdan sa sunog. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.